Lumagda ang India at Russia ng bagong kasunduang militar sa pagbisita ni Putin sa New Delhi na may malaking epekto sa estratehiya ng Estados Unidos sa Arctic. Ang India at Russia ay lalo pang nagtataguyod ng kooperasyon sa Arctic Circle, kung saan si Vladimir Putin ay nagtitipon ng tropa, sandatang nuklear at mga submarino. Ang bagong kasunduang militar ay magbibigay sa India ng access sa mga pantalan ng hukbong dagat ng Russia sa Arctic Corridor na nag-uugnay sa Europa at Asia. Tutulungan ng Russia ang mga marinong Indian sa pagsasanay sa polar na tubig, kaya umuupa ang India ng submarino mula sa Russia. Nangako si Putin ng mas malaking diskwento sa langis ng Russia para sa India matapos bumaba ang kanilang binibili. Bukod pa rito, nangako ang Russia na tatanggapin nila ang walang limitasyong bilang ng mga migranteng manggagawa mula sa India. At kapag sinabi kong walang limitasyon, pinag-uusapan natin ang milyon-milyon. Ipapaliwanag ko mamaya kung bakit. At bilang kapalit, pinayagan ng Narendra Modi ang Kremlin na ipalabas ang propaganda ng Russia sa India sa wikang Ingles. Dahil sa kakaibang kooperasyong ito, bumagsak sa pinakamababa ang halaga ng pera ng India kasabay ng pagbisita ni Vladimir Putin. Ako, si Alexi Pechiy. Bago tayo magsimula sa paksa, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment at mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pechiy, nasa description ang link. Doon namin agad inilalathala ang mga natatanggap na balita. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, pwede kayong mag-donate o mag-subscribe gamit ang mga link sa video description. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya, sa nakaraang 2 araw, si Vladimir Putin ay nasa India, kung saan kinumbinsi niya si Narendra Modi na makipagkaibigan sa kanya at may nakuha naman siya mula sa pagkakaibigang iyon kahit na may mahal na kapalit para sa India. Tungkol saan nga ba ito? Lumagda si Punong Ministro Narendra Modi ng bagong kasunduang militar kay Putin na magbibigay sa New Delhi ng access sa mga daungan ng hukbong dagat ng Russia sa Arctic Corridor na nag-uugnay sa Europa at Asia. Tutulungan din ng Russia ang pagsasanay ng mga marinong Indian sa paglalayag sa polar na karagatan. Nagkasundo ang dalawang panig sa kasunduan sa panahon ng 2 araw na opisyal na pagbisita ni Putin sa India, kung saan ang diktador ng Russia ay naghahangad ng suporta sa kabila ng presyur ng Estados Unidos sa Delhi. Ayon sa pinununo ng Kremlin, nagtatayo sila ng bagong rutang logistika sa Arctic para palakasin ang alyansa ng dalawang bansa. Gusto kong banggitin na bago ang pagbisita ni Putin, inaprubahan ng Russian State Duma ang kasunduan sa palitan ng logistical na suporta. Ito ay isang mahalagang kasunduang militar na nagbibigay sa India ng access sa mga naval port ng Russia sa kahabaan ng Northern Sea Route sa pagitan ng Europa at Asia mula Vladivostok hanggang Murmansk. Sinabi ni Putin na ang kooperasyon sa loob ng Northern Sea Route, International Transport Corridor North-South, at Chennai-Vladivostok Maritime Corridor ay bibilis dahil sa kasunduang ito. Ibig sabihin, talagang hinihikayat ni Putin ang India na makibahagi sa pag-unlad ng Arctic. At dito nagbabala ang mga eksperto tungkol sa tunay na panganib. Ipinapakita ng sitwasyon ang lumalalang tunggalian para sa kontrol sa polar na rehiyon. Ang mahalagang hilagang fleet ng Russia at bahagi ng kanilang nuklear na imbakan ay nakabase sa Kola Peninsula. Sinusubukan ni Putin kontrolin ang Arctic para harangan ang kanluran sa mga pangunahing rutang pandagat. Para sa India, pagkakataon ito upang palakasin ang depensa at ekonomiya ng walang presyong galing sa Estados Unidos. Sabi ng mga opisyal, magbubukas ang kasunduan ng mga bagong ruta mula sa maiinit na tubig ng Chennai, India hanggang sa nagyeyelong Arctic. Dahil naghahanap ang New Delhi ng mga alternatibo sa tradisyonal na mga ruta gaya ng Suez Canal. Ayon sa mga opisyal ng India, maaaring paikliin ng Northern Sea Route ng 40% ang distansya sa pagitan ng Hilagang Europa at Indo-Pacific. Nagbibigay ito ng pangmatagalang suporta sa mga supply chain na naapektuhan ng tensyong geopolitikal na pinasimulan ni Donald Trump. Dapat tandaan na para sa Russia, ang India ay pansamantalang kaalyado lang, hindi estratehikong kaalyado. Iginigiit ng Moscow ang mas malaking papel ng Asya sa Arctic matapos itaboy ng United States at Europa ang mga kumpanyang Europeo at Amerikano dahil sa parusa. Pinalawak ng China ang presensya sa rehiyon at hinihikayat ng Russia ang India na gayahin ang Beijing. At nakakatawa, habang ipinagtatanggol ni Putin ang relasyon ng India at Russia mula sa batikos ng mga kanluraning kapital, sinabi niya na wala ni isa sa mga bansa ang gumagamit ng kanilang pakikipagpartner para gumawa ng aksyon laban sa iba. Binibigyang diin ang dedikasyon sa isang multipolar na mundo, tiniyak ni Putin na, "Hindi, ano ka ba? Nagsasama kami hindi laban sa kanluran. Hindi, basta kami ay nakikipagtulungan lang." Paalala lang, bago dumating si Putin sa New Delhi, may ulat na pumirma ang India at Russia ng 2 bilyong kasunduan para sa pagrenta ng nuclear submarine. Naging pinakamalaking mamimili ang India ng langis mula Russia na dinadala sa pamamagitan ng dagat matapos ang malawakang paglusob ng Russia sa Ukraine. Bagamat pansamantalang itinigil ng mga refinery ng langis sa India ang mga bagong order noong nakaraang buwan matapos ang mga bagong parusa ng United States laban sa mga pangunahing kumpanyang enerhiya ng Russia. Sinabi ni Putin na magpapatuloy ang supply ng gasolina ng Moscow sa India kahit may mga parusa. At dito muna ako titigil. Pagkatapos magsimula ang malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine, 20x na pinalaki ng India ang pagbili ng langis mula Russia sa 1.5 5 milyong bariles araw, kaya't ito na ang pangalawang pinakamalaking mamimili kasunod ng China. Ang Ural na langis mula Russia na binibili ng mga refinery sa India ay kasalukuyang may diskwentong nasa 20 bawat bariles. Halos doble ang pagtaas ng diskwento nito. Dahil sa mga parusa ng administrasyon ni Trump laban sa Lukoil at Rosneft, nalagay sa panganib ang halos kalahati ng langis na inaangkat ng India mula Russia. Mga 800,000 bariles bawat araw ito. Itinigil ng mga pinakamalaking refinery ang pagbili kaya posibleng bumaba ang supply ng langis sa India ayon sa mga eksperto. Dahil, sabi nila, hindi pa dumarating ang rurok. Ang pinakamalaking pagbaba ay mangyayari sa Disyembre at Enero. Pero pagkatapos nito, maaaring bumalik sa dati ang lahat ng supply. Ayon sa ulat, lilipat ang mga refinery ng langis sa India sa pagbili mula sa mga kumpanyang tagapamagitan na hindi sakop ng mga parusa. Ibig sabihin, langis pa rin mula Russia, pero may ibang paraan lang ng pagdaan. Mahalagang tandaan na sinusubukan ding impluwensyahan ng Kremlin ang India sa ideolohiya. Pagkatapos palayasin ng kanluran ang mga propagandista ng Russia, dinala ni Putin ang mga propagandistang ito sa India. Sa pagbisita niya sa India, inilunsad ni Putin ang Russia Today India Channel. Paalala, matapos ang pananakop ng Russia sa Ukraine noong 2022, pinalayas ang mga propagandista ng Russia Today mula sa Amerika at Europa. Sinabi ng European Union na ginagamit ng Russia ang channel na ito para sa kanilang propaganda. Ngayon, ang basurang ito ay mag-ooperate na sa India. Nangako ang Russia na tatanggapin ang kakulangan sa edukasyon at limitadong manggagawang migrante mula India bilang kapalit ng mga Rusong Vanya na basta na lang namatay sa digmaan laban sa Ukraine. Sinabi ngayon ni Vice Premier ng Russian Federation na si Denis Manturov, at ito ay isang sipi, magagawa ng Russia na tumanggap ng walang limitasyong bilang ng mga migrante mula India upang mapunan ang matinding kakulangan ng lakas paggawa sa bansa. Para sa manufacturing sector, kailangan pa ng hindi bababa sa 800,000 karagdagang tao bukod sa kasalukuyan. May kakulangan ng 1.5 milyong manggagawa sa kalakalan sa Russia na posibleng mapunan ng mga taga-India. Saklaw din ito ng sektor ng serbisyo at konstruksyon. Sa tingin ko, may pagkakataon tayong makipagtulungan. Diretsahan, si Manturov at mga taga-Ubadorus ay patuloy nating ipadadala sa digmaan, hayaang mamatay. Wala tayong pakialam kina Vanek at iba pang Rusong. At sa halip nila, mag-aangkat tayo ng milyon-milyon, milyon-milyon daw. Sabi niya, mag-aangkat tayo ng mga Indiano. Hayaan silang magtrabaho, kumita ng pera at mabuhay ng sarili nilang buhay. At sa huli, isasalin ko ang isang malinaw na halimbawa ng pagiging toxic ng diktador ng Russia na si Putin. Bumagsak sa pinakamababa ang halaga ng Indian rupee laban sa dolyar nang bumisita si Putin, na hinikayat si punong ministro Narendra Modi na ipagpatuloy ang pagbili ng langis mula Russia kahit may taripa at parusa mula sa administrasyon ni Trump. Umabot sa mahigit 90 rupees kada isa dolyar ang pinakamababang halaga.
Hindi pa ito nangyari noon. Dumating si Putin. Magandang araw sa inyo. Dito ko na lang tatapusin. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Hanggang dito na lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.